Hello, hello, and welcome to episode twelve of Oo Nga 'No.
Oo nga 'no.
Hi, Eah.
Hi, Jules.
Hello.
Okey.
Grabe, nakaka twelve episodes na tayo. Maraming salamat sa lahat ng nakikinig, kung saan very raw lang kami dito sa mga pinag-uusapan natin dahil within fifteen minutes, pag-uusapan natin ang isang topic.
<chuckles>
So, Eah, ano ba pag-uusapan natin today?
Di ko rin alam, charot. Um, so ang realizations chikahan natin for today ay, quote, "It's not our story to tell," unquote. So ayan, um, ano ba 'tong stories na 'to na hindi natin dapat kinukwento sa ibang tao?
Ayan ha, siguro ang pagtanggap natin dito is whether lalaki ka, babae ka, straight ka or not, nagmamarites tayo. Totoo yan. Okay. Pinag-uusapan natin ang mga bagay, ang mga ideas, pero minsan, pinag-uusapan din natin ang ibang tao. Totoo yun. Tanggapin natin yun. Ang importante pag-uusapan natin ngayon is, kailan yung it's not our story to tell?
Yeah. Hmm.
Kunwari, merong sikreto na shinare sa'yo ang isang kaibigan mo. Kasi si shinare niya sa'yo ang isang sikreto kasi meron siyang pagtitiwala sa'yo. Ibig sabihin nun, kapag hindi niya sabing, wag mong secret lang natin 'to ha, 'di ba? At pag nag-promise ka, dapat sa inyo lang yun. Hindi yung gagawin mong pulutan yung kwento na yun para sa ibang mga tao. 'Di ba? Yun naman yung basic dapat doon. Ikaw, eh, ang tingin mo dyan?
Yun na ba yung conclusion? <chuckles> Charot lang ulit.
Ay, hindi pa naman. <chuckles> Tinapos ko.
Um, introduction pa lang pala yun. Meron pa tayong thirteen minutes, charing.
<laughs>
Um, so, ah, gets ko na siyempre gets natin yun in principle, 'di ba, na parang it's not our story to tell. So, 'pag may kinuwento sa'yo yung kaibigan mo, ah, wag mo nang ipasa sa ibang tao kasi hindi naman kumbaga sikreto niya yun at istorya niya yun. Lahat ng nuances nung story, context, background, siya yung nakakaalam, hindi ikaw. At saka baka maling words ang magamit natin sa pag-she-share ng information, lalo na kung mga sensitive topics.
Hmm.
But Jules, may tanong ako.
Mhm. Hmm.
Paano kung yung story na shinare sa'yo, shinare sa kunwari may shinare sa'kin, what if part ako nung story?
Hmm.
So, story ko rin siya. Like, hmm, shinare niya lang sa'kin kung ano yung tingin niya dun sa shared story, pero character din ako dun sa story na yun. Does that give me um, the I don't know, the permission or the right? Does it give me the right to share it, to talk about it with my other friends? Kasi storya ko yun, eh, at character yung kaibigan na yun, character lang din siya sa storya ko. So, I should be free to share my story to my other friends. Nagkataon lang na character ka dun sa storya, so paano yun?
Ako, I feel, Eah, na okey, given na character ka rin sa story na yun, pero yung lalim nung kwento na kung merong ibubunyag doon sa kwento na yun, may ibubunyag about sa isang tao na hindi pa siya ready i-share sa iba or ready siyang i-share sa ibang tao lang. Eh, di splice that story out, 'di ba? Ikuwento mo kung ano yung pananaw mo sa kwento na yun na part ka.
So, edit mo siya.
Pero kung meron oo, maging ano ka, responsible marites. <laughs>
<laughs> May gano'n daw. Oo nga today ko lang narinig.
May ganun pa naman. <chuckles> 'Di ba, na maging maingat ka.
Oo, so at
Ayun lang naman na parang we need to be sensitive about information lalo na nasa data privacy era na tayo.
Okey.
<laughs> Data privacy talaga yung mga ano hindi, yun lang kasi 'di ba oo, di Yes, oo.
Oo, siningit mo talaga. Data raw yun. Gender is data, gano'n kunwari.
So yun, be very wary tayo na bakit kaya sa'kin shinare 'to? Dahil ba may tiwala siya sa'kin or dahil ba gusto niya ikuwento ko rin 'to sa iba, 'di ba? So, kailangan tayong maging ano, pangalagaan natin yung tiwala na binigay sa'tin ng tao.
So, marites strategically.
Yes, and and ano, ethically.
<laughs> <laughs> Marites.
Ethically.
Um, yeah, so I think that ends our episode, charot.
<chuckles> Yun nga, sa sa sabi nga ng mga ibang experts, experts!
<laughs>
Sabi ano, hindi ikaw ang may karapatang magbunyag, 'di ba? Ang bawat tao ay may sariling karapatan sa kanilang privacy at narrative, 'di ba? So, it wala kang ano, wala kang kung hindi ka binigyan ng permission or kung hindi ka binigyan ng consent, hayaan mong yung tao na yun ang magkuwento sa iba. Kasi 'di ba kapag ganyan, kapag si pinipilit ka ng mga kaibigan mo, "Sabihin mo na, sige na, tayo-tayo lang 'to, eh."
Hmm. Right.
'Di ba? Parang hindi totoo yung tayo-tayo lang 'to, 'di ba?
Yeah.
Lalo na kung wala silang, um, stake doon sa kwento na yun, ikukuwento nila 'yan, promise, 'di ba? Hindi nila hindi ikukuwento 'yan, ikukuwento nila 'yan.
Okey. Ah.
So, wala kang right to ano, to be an announcer ng iba't ibang kwento ng ibang tao.
Oo. So, paano Jules kung if it's a matter of safety and security of other people or well-being of other people? May shinare sa'yo yung isang tao ta's parang ano siya, matter of safety and well-being of other people also, hindi mo pa rin ba siya pwedeng ikuwento?
I get you. Hmm, kapag ganyan, kunwari sinabihan ko nung person na yun na tungkol sa safety niya tas ikaw lang yung meron, it's a burden for you, eh, ang bigat dalhin nun, 'di ba? Dito magiging strategic ako.
Okey.
Kung kaibigan ako ni person na delikado yung safety niya dapat kilala ko rin yung ibang friends niya. 'Di ba?
Mhm.
So i-heads up ko yung ibang friends niya. But not to the point na ibubunyag ko lahat. Parang, "Hey, heads up, baka may ganito." So, ready lang tayo or baka pwede kayong mag-reach out without, you know, directly asking about the situation. Para lang ma-find out kung kumusta si person, gano'n. Kasi safety na 'yan, eh, at nasa sa'yo yung burden, 'di ba?
Okey.
Wala ay ayun lang, yun lang yung tingin ko dun. Tama ba yun? Is that ethical?
Ay sorry.
<laughs>
Naisip ko lang din. <laughs> Ito po ay ano 'to, the views and opinions are of the host and not of the
'Di, pero yun din, 'pag nagkukuwento kasi tayo ng kuwento ng ibang tao, hindi natin fully alam yung konteksto, eh, 'di ba? Alam mo lang kung ano yung kinuwento sa'yo, pero yung yun nga sinabi mo yung mga nuances, yung mga experiences nung person na yun, hindi natin alam. So, out of respect to that person, 'di ba, we let that person ano at wag kayong magpa-pressure sa iba niyong kaibigan, yung tipong hindi kayo papaalisin ha hangga't hindi niyo nakukuwento. 'Di ba gano'n yung ibang tao na parang, "Sige na, hindi ako aalis dito 'pag di mo kinukwento."
Yeah.
Mga gano'n.
Yeah, and ano siguro din to be clear about, um, kung ano lang yung limit nung pwede mong ikuwento. Like if may kailangan kang ikuwento as you said kanina ba parang edit it or I don't know, spe- speak in vague terms na hindi mo kailangan specify yung mga bagay-bagay or whatever.
Hmm. Hmm.
Basta like siyempre you re- you have to respect the person, um, and you have to respect the yung may sarili siyang timing and way na gusto niyang sabihin sa tamang paraan at sa tamang panahon.
Korek.
Si Big Brother pala siya, joke lang.
<chuckles> Respeto natin.
Um, but also, um, kailangan din siguro kung may kung kunwari shared story siya, kunwari two people in two people are involved at ako yung person, second person kunwari.
Mm.
Um, pwede kong ikuwento pero, um, kailangan malinaw na kuwento ko 'to, that this is my version. Their version might be different. Pero kasi minsan 'pag may mga times kasi na kaya lang naman tayo nagkukuwento sa ibang tao kasi hindi naman to marites for marites sake, eh. Sometimes kailangan mo kasi ng advice, kailangan mo ng, ah, mare-release yung emotions, ma-process yung thoughts, yung feelings dun sa shared, um, story niyo, for example.
Mhm.
So I think it's just important that you, um, be mindful of what is sensitive information and what is relevant lang to the story that you need to tell.
Hmm.
Um, and then acknowledge kung ano yung limits nung ano, nung story mo. Ano, defense thesis defense, kailangan mo sabihin scope and limitations ng iyong story. No, just be clear na ito yung version mo. Like for example, if magkaaway kayo nung isa niyong friend ta's kailangan mo siyang ikuwento sa common friend niyo. Like dahil kakilala mo rin yung other person, hindi mo naman iba-badmouth si friend na hindi hindi kayo nagkakasundo.
Hmm.
But, um, you have to be clear na if i-she-share mo yung certain instance or kuwento or whatever, you have to share na this is your version and that the other your other friend might have their own version because they could have, um, experienced the thing differently. Kaya nga kayo hindi nagkakasundo kasi magkaiba kayo, galing kayo sa magkaibang direction. So, I think may mga gano'n din kasing situation na usually sa mga friend groups, meron kayong shared friend, tapos si shared friend yung nasa gitna, tapos alam mo yun, baka ma may pressure din sa mga gano'ng klaseng friendships. Um, in my experience ano 'to, parang I chose not to say anything. Like merong meron akong other friend ta's may common friend kami, hindi ko nalang kinukwento at 'di na ako nakipag-usap dun sa common friend para wala na lang issue. Um, so until the other friend, um, shared her version, that's the only time that I shared my version. Kasi unfair, eh, na parang 'pag isa lang yung version na narinig nila, kung version mo lang tapos walang opportunity yung other party to share their version, um, may undue pressure dun sa friendship and strain.
Mm. Mm.
So, as much as you can, try to ano, um, be mindful din sa effect nung story dun sa mga taong kikwentuhan mo. Kasi minsan hindi naman nila kailangan nung tsismis, pero vinolunteer mo yung tsismis.
Ye
So, at the end of the day, sila tuloy yung problemado. <chuckles> Parang sila pala yung may burden bigla ng knowledge na hindi naman nila hiningi at hindi rin naman nila ginusto. So, marites responsibly.
Yes, sa ayun nga, um, kung nandun ka sa situation na parang pini-pressure kang magkuwento pero ikaw nung magkukuwento ka na big bigla kang nakaramdam ng kaba. 'Di ba? Yung kaba na yun, yung instincts mo yung nagsasabi na, "Huy, umayos ka, hindi mo kuwento 'yan." Wag mo na ikuwento. Siguro kung pinipilit ka pa rin at gusto mo maging vague, ang pag-usapan niyo na lang papaano ba kayo makakatulong kung kailangan ng tulong in the first place, 'di ba? Pero kung wala naman kayong wala namang action asks ask, 'di ba, sa inyo bilang kaibigan, sana kaibigan pa nga kayo, 'di ba? Kasi mahirap 'yan kung hindi na kaibigan, ibig sabihin lumayo lumayo-layo na talaga yung usapan. Wag mo na ikuwento kasi 'di ba, ilagay mo nalang yung sarili mo dun sa lugar nung tao na yun. Gusto mo ba na sa'yo nangyayari yun? 'Di ba, na wala ka doon sa sitwasyon ta's pinag-uusapan ka ng ibang tao, 'di ba parang ang sad nun na sa'yo mangyari. So, ang sad nun for your friend na nagkwento sa'yo ta's pinag-uusapan without that person in the area.
Mm. Yeah.
So, ayun na lang, 'di ba siguro yun yun yung easy way to understand things, eh. Gusto mo bang nangyayari din 'to sa'yo?
Mm, yeah. And ano rin, eh, sometimes baka pwede mo rin i-challenge kung pine-pressure ka nung mga tao or ng tao na ikuwento sa kanila yung isang bagay, challenge mo rin parang, um, "Bakit mo gusto malaman?"
Hmm.
<scoffs> Or, um, "Bakit bakit natin kailangan pag-usapan?"
Hmm.
Kasi baka alam mo yun, kasi if it's just tsismis for tsismis sake, um, then you get out of that conversation.
Yeah.
Pero kung like baka meron palang yun nga, safety matter or whatever, baka worried lang pala siya, um, then kung ang kailangan niya lang pala ay reassurance na okey lang yung tao, eh, di yun na yung sasabihin mo, okey lang siya.
Hmm.
Di mo na kailangan malaman yung details, basta okey siya, 'di ba?
Totoo.
So, parang baka we need to lear- ha?
Kasi yung iba Yung alam mo yung ibang mga tao, as far as I understand other people, na parang okey lang siya, pero alam mo yung parang merong merong reaction sa mukha na parang, "May alam ako, pero pilitin niyo ako."
Hmm.
Parang gano'n. Parang sinabi mo na ayaw mo pero parang nagpa-tease ka lang, 'di ba? So, 'pag sinabi mong okey lang siya, okey lang siya, 'di ba? Yun na yun. And tama yung sinabi mo, eh, be very assertive lalo na kung kaibigan ka talaga. Kung kaibigan mo talaga yung tao, 'di ba hindi mo ipu-put sa situation na unfair for that person to be a topic of a sensitive matter ta's wala siya dun. So, mamaya puro singaw na yung friend mo pinag-uusapan niyo, 'di ba? So, 'wag natin hayaan yun mangyari sa mga kaibigan natin.
Mm. Oo. May isang line na ako nagamit recently, um, na yung ma- others might find helpful.
Hmm.
'Pag may pinag-uusapan tao tapos wala yung person na yun dun sa circle, ta's siya yung topic, you can say, um, "Kawawa naman siya, hindi niya made-defend yung sarili niya."
Hmm.
Para lang ma-remind yung mga tao na, "Teka lang, pinag-uusapan siya pero wala- walang magde-defend sa kanya."
Hmm.
So, wala siya para sabihin yung piece niya basically. So, I think sometimes yung mga kaib- lalo na kung friends, kailangan lang nila ma-remind kasi napaka-natural magtsismis or mag-marites at pag-usapan yung mga tao.
Totoo. Oo.
But yun, again, be careful, let's be mindful of what we share with people and be respectful of the trust given to us by our friends also to guard their stories.
Correct. So, I guess the bottom line here is again, let's be kind to one another. Yun lang din yun. At hindi pulutan ng bawat isa kung wala kayong mapag-usapan sa isang inuman. Or talk about ideas, 'di ba? <laughs> Instead of people.
Correct. Ah, okey, email us email us for more questions, musings, at whatever shout out sa quarantalkonline at gmail dot com or message us on our social media accounts.
Okey.
This is Eah and that's Jules. We'll see you next week.
Jules, thank you. Bye.